Pumasok kami sa isang bahagi ng kasaysayan, ang dungeon ng Intramuros. Malamig ang mga pader, madilim ang paligid at nakakapangilabot ang katahimikan. Dito minsang ikinulong ang mga Pilipino, ang kanilang sigaw nilamon ng dilim, ang kanilang pagdurusa hindi masukat. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ginamit ito ng imperial na hukbong Hapones bilang piitan at bilang lugar ng pagpapahirap. Maraming Pilipino, mga mandirigma ng kalayaan at inosenteng sibilyan ang ikinulong dito at hindi na nakalaya. Habang nakatayo ka rito, mararamdaman mong bigat ng nakaraan, ngunit kasabay nito, mararamdaman mo rin ang diwang hindi kailanman nagapi. Ang dating lugar ng takot ngayon ay isang paalala ng tapang, ng paglaban at ng pag-asa. Ang madilim na nakaraan ay hindi na natin malilimutan, ngunit hindi rin tayo dapat manatili rito. Tulad ng Intramuros na muling bumangon, tayong mga Pilipino ay patuloy na lumalaban at umaahon. Ang bawat pagsubok na dumaan, maging personal man o pambansa, ay nagpapatibay sa atin. Kaya't sa gitna ng hamon ng kasalukuyan, tandaan natin, kung kinaya ng ating mga ninuno, kakayanin din natin. Mula sa dilim, patuloy tayong maglalakad patungo sa liwanag.